Lomi Batangas na dinadagsa sa Pulilan, tara! Yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa Tango Street, Barangay Inaon, Pulilan, Bulacan upang maglomi sa Jillian's Lomi House. Simple lang naman ang kanilang kainan at laging madami ang kumakain. Pwede ka magpark sa gilid kung nakasasakyan ka naman. Sinubukan namin yung pinakamahal at pinakamura. Itong regular Lomi ay may ganitong serving na thirty-five pesos lang, samantalang ito namang Lomi Overload ay ganito kadambuhala ang serving na one hundred seventy pesos. At actually good ito for five bucks. Mura, di ba? Meron itong kikiam, itlog, baboy, atay, chicharon at squid ball na toppings. Hindi sobrang lapot at hindi din sobrang labnaw. Ito'y Lomi Batangas kaya mas sasarap ito base sa iyong panlasa pag naglagay ka ng mga condiments na ipoprovide nila na libre din naman. Open sila from seven A M to twelve P M at three P M to eight P M from Friday to Wednesday. Tapos Thursday lang sila close. If pupunta kayo, nasa Waze up lang sila. So ano pang hinintay nyo? Tara na at maglomi sa tagulan dito sa Jillian's Lomi House. Let's go!